Ba yan, Mi?
Hello guys, ang daming bunga ng ano natin, no? Ng ampalaya. Ipa-prank natin si Queen Rich. Try natin kung kakain siya ng hilaw na ganito. Hindi yun kumakain ng mga hilaw na ganito eh, kasi napapaitan siya. Kahit nga luto, hindi siya masyadong kumakain ng ganito. Tatry natin, ipa-prank natin. Okay. Queen! Queenie! Yan. So, kunwari, kakagatan na natin to dito para maniwala siya na kinakain natin. Ay. Ay. Saan natin ito itatago? Sa bulsa na lang. Queen! Halika!
Naulan!
Dali!
Malamig!
Hindi nga! Halika. Nagpayong pa talaga eh. Maligo ka na kasi. Tikman mo, masarap. Parang ano siya. May juice siya sa loob.
Juice.
Mm.
Ampalaya yan.
Oo nga. Ampalaya nga. Nakaano na ako.
Baka matanggal bracket ko dyan.
Hindi nga. Nakabracket nga din ako. Oh. Try mo.
Ayoko nga.
Ano yung payong mo?
Ba't ka nag-video? Hindi naman.
Oo. Ano nga eh?
Ba yan, Mi?